Ma'am, mawalang galang na ho. Ah, tingnan nyo ah, kung sa kanya lang ho mapupunta ang anak nyo, eh di, sa akin na lang ho, eh di hamak na mas mabait na tao kaysa dyan. Ho yan eh.
Hoy!
Christy?
Ma? Kanina ka pa ba dyan?
Kanina pa.
Hmm. Ano naman ho ang ibig niyong sabihin?
Oh, come on, Christy. Huwag ka nang magkaila. Iniisip mo pa lamang ang isang bagay, nahuhulaan ko na. Pero ito ang tandaan mo, ha? Huwag na huwag kang papatol sa isang lalaking hindi mo kauri. Dahil iyan, iyan ang pinakamalaking pagkakamaling nagawa ko sa buhay ko. Tandaan mo yan sinabi ko. Christy, halika anak, dali! Halika anak, dalian mo! Ivan, ikaw na magsabi kay Christy yung sinabi mo sa akin kanina.
Christy, sa dinami-rami ng mga babaeng nagkakandarapat naghahabol sa akin, gusto kong malaman mo na ikaw ang maswerteng babaeng napili ng puso ko at damdamin. Ang singsing? Ang singsing na ito <laughs> ang magiging sagisag ng ating walang hanggang pagmamahalan. At ito ang magbibigay sa iyo ng karapatan para ipagmalaki mo at ipagsigawan sa buong mundo na ikaw lamang ang tanging babaeng pwedeng magdala at gumamit sa busila kong pangalan. Christy, ako'y iyong iyo. Isinusuko ko na sa iyo ang buo kong pagkatao. Ipinagkakaloob ko na sa iyo sampu ng aking kinabukasan. Buhay ko man, katawan ko, at kaluluwa. Ano yun?
May kumakontra.
Hoy! Huwag kang makikialam dito! Huwag kang sasabat! Dahil hindi ka kasama dito! Sibat na!
Hmm. Sorry, Ivan. Pero hindi ko matatanggap yan eh.
Bakit?
Hindi ba matagal na kayo magkasintahan ni Ivan? Isuot mo yan.
Ayoko, Mama.
Mahal to.
Bilang magulang mo, inuutusan kita. Isuot mo ang singsing na yan. Isuot mo!
Ah, ma'am, eh kung ayaw naman po ni Christy, eh di huwag niyo na pong pilitin.
Hoy! At sino ka makikialam sa akin? Wala kang karapatang magsalita ng kahit ano dito, ha? Siguro, kano? May Mo tong anak ko tang sa gano'n, malapit siya sa'yo. Lumayas ka nga dito!
Ma!
Ah, ma'am, mawalang galang na ho. Ah, tingnan nyo ah, kung sa kanya lang ho mapupunta ang anak nyo, eh di, sa akin na lang ho. Eh di hamak na mas mabait na tao kaysa dyan. Ho yan eh.
Hoy! Anong sinabi mo? Ito ka?
Ay, Christy! Pabayaan mo siya!
Ang kapal talaga ng balat mo! Pinasisiklaban mo ba ako? Masyadong malakas ang dating mo! Huwag mo akong paandaran! Dahil pag ako napikon sa'yo, babarilin kita! Kapag sinabi sa'yo ng may-ari ng bahay na lumayas ka, lumayas ka!
Christy! Pabayaan mo na siya! Huwag ka na makialam dyan! Pabayaan mo siyang magulpet na magkaroon ng leksyon!
Botong! Ano ba?
Christy, sinabi ko na sa'yo, pabayaan mo na siya!
Sabi ko hindi ko... Ano ba?
Pabayaan mo siyang magulpet!
Tigilan niyo yan! Ma! Ano ba?
Halika na! Huwag ka na makialam dyan!
Tama na!
Ang tigas-tigas ng ulo mo, oh!
Alis dyan! Ano ba?
Christy!
Tama na! Tama na! Ah! Tigilan niyo siya! Botong, umalis ka na. Maawa ka sa sarili mo. Umalis ka na. Umalis ka na!
Huwag ka nang babalik dito! Pag bumalik ka, kita!